Padjak muna tayo konti guys. Nahirapan ako magpa-book ng ticket online. Hindi ako makapagpa-book. So hanap na lang ako actual dito sa mga bus terminal. Sana meron dito sa Alabang. Pag wala, diretso na tayo ng PITX. So wala rin dito sa Sarog. Ang hirap magpa-book. Lahat fully book na. So wala rito sa Alabang. Subukan ko dun sa PITX. Doon maraming option ng bus. Sana meron pa. Las Piñas. Dito lang maluwag. Sa may tapat ng SM Las Piñas. SM South Mall pala. Oh, sa dulo, wala na. Traffic na naman. Yes, sumakay tayo ng ano. Sana makahanap tayo ng ano, ticket. Sana may bakante pa. At ang hirap maghanap.
Wala. Kaya may bakante pang 23. Wala na. Ano yung may available lang? 15 lang. So fully book na lahat. Wala nang bus. I-exit na tayo. Tara, sakay na tayo. Ayun guys, wala tayong napabook dahil lahat fully book na. So ang ginawa ko, naghanap na lang ako ng contact na pwede niya ako makontak pag meron ng bakante. Yung mga nagba-back out na mga pasahero. So chance passenger ako baka sakali. So wala na talaga, wala na mapabook. Available na lang ay December 15 pababa. So parang ano ngayon, 10? December 10 to 15 na lang available. Let's go!